Ayun na din.
Shout out sa inyo mga bossing.
Guys,
Okay.
makisama ka naman. At paano kami magiging vlogger nito kung hindi <laughs> nakikisama yan? Napaka-O A.
Go.
<laughs> Ano ba? Sasabihin mo lang, welcome guys!
Hi. Welcome to my channel. Shout out sa mga tropa ko dyan. Tao pa ba yan?
Dito kami ngayon sa...
Pangasinan. Pangasinan Basista. Bayan, ay, San Carlos City. Pasensya na po sa ano ha, kasi maliit lang yung lupa ko. Hindi pa natataniman yung iba eh. Pero bukas tataniman na yan. Ah, mais nga po pala ang tanim namin ngayon, guys. <laughs> Kala mo talaga totoo.
Ah,
Ano itsura? Ganda, di ba? Gandang di mo inakala.
kunwari tayo pa.
<laughs>
Halika dito, dito. Kasi kagatin tayo ng baka.
Sipahin ka. Daan ka na, daan ka pwede yan. Hello, hello.
Kita tayo ng may-ari, no?